Kanina nasa bahay ako. Nasa loob kami ng kwarto. Ah, parang may naamoy ako kanina. Sabi ko parang may sunog. So lumabas ako. Pagbukas ko ng pintuan, Allah, grabe. Sobrang kapal ng, ng usok nito mga kaibigan. May sunog pala. So, buti nga lang mga kaibigan at walang medyo nasaktan kasi uh, maaga dumating yung bombero. Napakakapal ng usok nito. Dahil dito sa may bakanting uh, lupa, sa may likod sa may ayan yung tinitirahan namin. Yung sa may bakanting lote, dyan sa likod. Uh, makapal yung ano, makapal yung damo. Uh, makapal yung damuhan dyan. Yung sinunog, hindi ko alam kung sino sumunog dyan, pero sinunog yung damuhan dyan, yung bakanting lote. Hindi nila alam na kakalat pala yung apoy. So yun. Na, grabe. Ganito pala yung pakiramdam kapag may sunog sa mga malalapit sa'yo or sa may mismo bahay nyo kasi talagang matataranta ka. Hindi mo alam kung ano yung kakargahin mo, hindi mo alam kung ano yung ilalabas mo. Talagang matataranta ka, maninervyos ka. So ayun mga kaibigan, ito yung mga nasa labas, parang wala lang. Parang wala silang iniisip, parang walang sunog. Normal yung ano, yung pag dumadaan sila, normal lang. Pero dyan sa may likod ng bahay na yan, sa building na yan, talagang makapal yung apoy dyan. Tingnan niyo yung usok nito mga kaibigan, no? Buti nga lang talaga dumating yung bombero dahil kung wala, yung, yung street na yan talaga, mula dyan sa may blue building hanggang dun sa baba, talagang masusunog yan kasi kasama talaga yan yung yung, yung mismong pinalikod niyan, yan talaga yung nasunog mga kaibigan. Yan. So mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung nasunog na bakanting lote para makita natin siya. Grabe, nakakatakot talaga. Hindi ko alam kung ano yung unahin ko eh. Sabi ko bahala na lang eh. So ayan yung bakanting lote na sinunog yung mga damuhan dyan. Ayan mga idol. Ayun yung mga bombero, ah, dumating na sila. Buti na matay na. Tingnan mo, talagang ano yan. Ah, uh, malapad yun, malawak talaga yan, no? Mismo talaga yung likod niyan, mga ba, ano na yan. Apoy na talaga yan. Talagang makapal kanina. Makapal talaga kanina yung apoy dyan. Oo. So yun lang.